Tek, no? Marami nagtatanong sa atin sa video na nag-viral sa atin sa binili ni customer o binayaran niya ng inverter price tapos hindi naman pala inverter yung aircon niya. So ito bibigay ko sa inyo mga katek, no? May serial number yan tsaka model number dito sa gilid. Ang gagawin nyo, itatype nyo lang yung sa Google, no? Para malaman nyo kung inverter o hindi. Kasi lalabas yung full details niya doon sa pinaka-Google. At mga katek, no? Doon tayo sa outdoor unit kasi medyo mataas tong aircon natin. Ito, sample lang to sa mga split, no? Ito, gaya na ito, Kolin. Yan. Yung model number na itatype nyo lang, no? Para makita nyo yung pinaka-specs niya doon sa Google. Itatype nyo yan, no? Siyempre sa Google, lalabas naman niya kung inverter o hindi. Kasi una-una, lalabas din yan sa Lazada, sa Shopee, sa mga online shop, lalabas yan. Yung tinype na natin yung model number niya. Ito lumabas. So, hahanapin nyo lang yung pinaka-model number niya. Meron ito, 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 ito. Ayan, tingnan natin. Ayan, lumabas nga. Ayan, nakalagay. Nakalagay specs niya. Ayan, oh. 1.5 HP wall-mounted inverter conditioner. Ayan, cooling capacity 0.275-14,200 kg slash S, no? Power supply, ayan, may kompleto yan. Tapos nakalagay talaga inverter.